Magandang hapon po. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado, kaugnay sa sex video ni na Dr. Hayden Kho Jr. at Katrina Halili, isang lalaki ang nagbuhos ng tubig kay Kho. May flash report si Jun Veneracion. June?
Lala, nauwi nga sa buhusan ng tubig ang pagharap sa Senado ni Dr. Hayden Kho Jr.
Sergeant at Arms, please arrest that man! Arrest that man!
Ang taong iyon na nagbuhos ng tubig kay Dr.
Arrest that man!
Hayden Kho Jr. ay nakilala na si dating Manila Police Officer Abner Afuang. Hinabol si Afuang ng mga taga-Sergeant at Arms ng Senado at ngayon sa impormasyon na nakarating natin ay nasa kustodiya na nila at ang sabi nga itong si Senadora John Madrigal, ang chairperson nitong komite na dumidinig sa sex video scandal, ay dapat arestuhin at parusahan itong si Abner Afuang dahil sa kanyang ginawa.
Order! Order! Precisely, Your Honor, why do you have objected to a public How can you justify this desecration of the right of this private individual?
Sabi ng abogado ni Dr. Hayden Kho, ito yung isa sa mga dahilan kung bakit nais nila na gawin na lang executive session itong pagdinig na ito dahil na rin na baka ma-expose itong kanyang kliyente sa mga ganitong pangyayari.
Can we clear everyone standing beside Mr. Kho? Umurong po kayo, wala nang tatayo dyan. At i-secure si Ms. Katrina Halili. Yung usaha, please clear the back of the room.
Pero dahil nandito na nga siya ay hindi natuloy yung hiling nila at hindi pinagbigyan yung kanilang hiling na gawin itong executive session dahil na rin sa pagtutol ng dalawang senador, sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Ramon Bong Revilla Jr.
Umalis na kayo. I will not, otherwise, I will hold this in executive session if none of you clear. Please clear.
Madam Chair. May I inquire from the Sergeant at Arms?
Ang pagkakaintindi natin ngayon, Lala, ay magsasagawa ng investigasyon at interrogasyon itong Senate Sergeant at Arms kay Abner Afuang na siyang nasa likod ng pagbuhos ng tubig dito kay Dr.
Sergeant Balahadian.
Hayden Kho Jr. Balik sa Lala.
Maraming salamat, Jun Veneracion, nag-uulat mula sa Senado. Mula sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Lala Roque.